Alright guys, good morning. Madaling araw ngayon, alas 5. So, let's go. Mag-start na tayo ng biyahe guys. Start na tayo ng biyahe. Biyahe na tayo guys. Gusto ko lang i-share sa inyo yung atmosphere ng madaling araw dito sa Puerto Princessa. Actually, usually umaalis ako dito alas 4 eh. Or 4:30. Ngayon lang ako na late na 20 minutes dahil sabi ng aking officer ay kahit malate naman ako daw. Kasi kukunti lang ang di-deliver ko ngayon. So, okay lang. Alam nyo guys, malayo kasi ang biyahe ko eh, mula dito sa aking inuwian hanggang doon sa aking sa aming hub, sa base namin, sa office ng yung branch ng Ninja Van dito sa Palawan kung saan ako pumapasok. Kung ang takbo mo ay 50 km per hour ay abutin ka talaga ng mga isang oras. Kaya ako umaalis ng maaga, madaling araw, kasi mabagal lang ang takbo ko. 40 to 50 lang ang takbo ko. Kasi nga, madilim, mahirap magbiyahe ng madilim. Kasi hindi mo alam yung mga kasalubong mo o kaya basta yung madadaanan mo ang mahirap pagka madilim. Tsaka ayoko magpatakbo ng mabilis, yung harurot ka na harurot kasi sa layo na tinatakbo mo na yan araw-araw, kapag harurot ka ng harurot, mabilis ka maubusan ng ano, mabilis mapudpud yung iyong gulong. Ang aking side mirror ay mali. So inayos natin. Okay, gumagana na pala yung ano dahil alas 5 na. Kasi dito guys, pagka alas 4:30, hindi gumagana dito. Ay, nakarid pa pala ako. Mali ah.
Mali yung aking, sorry, sorry. Muntik na ako dun ah. Mali yung aking basa sa stoplight. Naka-red pa pala oh. Naka-vlog pa naman ako. Sorry guys. <clears throat> Nasanay na kasi ako dito kapag alas 4 ng madaling araw. 4:30 na yung pagpasok ko. Eh dito, dire-diretso lang, wala kang, hindi gumagana yung stoplight dito eh. Ano lang, bigayan lang kayo dito. Kaya ngayon lang gumana pala siguro dahil hindi ko alam kung sa oras. Okay, nag-green na siya. So yun, ang purpose ng video na to ay gusto ko lang i-share sa inyo yung atmosphere dito, yung paligid ng Puerto Princessa City sa ganitong oras. Minsan may makikita ka ditong mga na-aksidente. Minsan nawawala, okay lang ito. Ganito lang sa Kapispol. During hapon naman guys, yung oras ng alas 4, alas 5, kaya yung oras na uwian. Grabe ting ka-traffic dito. Mabuti na lang dito, karamihan dito ng mga tao ang ginagamit motor. Kukunti lang yung public transportation dito. Meron mga multicab, tsaka private vehicle yan. Ay kung may mga jeepney pa dito kagaya sa Manila, nako, di bumper to bumper. Ito, puwing na naman ako, ano ba yan?
So oras natin ay alas 5 ng 5:20 ng umaga at malayo pa talaga tatakbuhin ko. Mag-stop over pa ako doon sa may siguro mga 1 kilometer mula dito dahil magpapagas tayo. Okay, stop muna tayo. Let's go, let's go. Pagkatapos niyan guys, mula doon sa opisina namin, mula doon sa base ng branch kung saan ay kumukuha ako ng parcel, tapos i-deliver ko sa south. Ang tatakbuhin ko pa niyan guys, siguro mga may oras siyempre may karga ako, mabigat yun. So tatakbo lang ako ng mga ano noon, pinaka top speed ko 60. So yan, 40 to 50, top speed 60, tatakbuhin ko yan mga 2 oras guys. So imagine nyo na lang kung gaano kalayo yun. Ang sukat kasi nasa mula bayan hanggang doon, mula dito hanggang doon, sa dulo ng aking dinideliveran ay maabot siya guys ng 90 kilometer. So magmula doon sa opisina namin, eh halos konti lang ang diferensya. So times 2 yan guys ha, balikan na siyempre 90 times 2 mo. Biruin mo yan, araw-araw yan guys, tinatakbo ko. Kaya yung gulong ng motor ko hindi tumatagal. Siyempre sa layo. <coughs> Tapos minsan, siyempre kapag ka rush hour ako, kailangan talagang paspas yung takbo ko. Hindi pwedeng babagal-bagal ako kasi malayo. Pagka ayoko nang gagabihin ako sa trabaho doon eh. Mahirap guys pag ginabi ka doon. Kasi yung lugar na yon napaka remote siya, no? Malayo sa kabiasnan kumbaga. Saka yung mga daanan doon ay wala talagang ano, mga kagaya dito sa bayan, no, na may mga kunyari hindi natin hiling na masiraan ka, malapit lang, kunyari mga gano'n na malapit lang yung shop para magpaayos. Wala guys, malayo. Baga bundok yun.
So, kaya dapat kailangan huwag ka magpagabi doon. Dapat maaga. Maaga ka matapos. At higit sa lahat, kailangan laging kondisyon ang motor ko. Kasi, nako, ayoko umiyak. <laughs> So, ayan guys, malapit na ako sa exit. Malapit na ako sa exit. Oh, wala. Malapit na ako sa exit door ng Puerto Princessa City. So, stop over lang ako at magpagasolina. Tapos, lalabas na tayo ng city para magtuloy-tuloy na tayo hanggang Luzviminda. Barangay Luzviminda. At ayan, sinare ko lang yung dinadaan ko tuwing umaga. Yan. Bakit ko pinatay? Dito na tayo sa gasolinahan station. At may nakapila. Pila muna tayo guys. Medyo mabagal ang pila ngayon. Uy, may malaking truck. Okay, at full tank na. Let's go. Let's go, brothers. Grabe ang mahal ng gasolina dito guys. 68 ang isang litro. Kung tutuusin nga, mas malapit ito sa <laughs> Malampaya eh, no? Pero kamahal ng gasolina. Minsan maabot ng 72. Kagaya niya, no? 74. 76. Ang gasol nga ngayon, tumaas. Tumaas na ang 100.
Grabe, grabe na sila. So ito guys ay part pa rin ng city. Ito ay Santa Monica. Barangay ng Santa Monica. So dalawang barangay pa. Pagkatapos nito, Santa Monica ay Siksikan. Ang susunod ay Irawan, tsaka yun na. Pagkalabas natin ng Irawan, doon na tayo dire-diretso hanggang Luzviminda. So sa isang saglit siguro, pagdating ko ng Siksikan guys, ay puputulin ko na itong video at masyadong mahaba na. Kasi kuya, kapag nagmiminor kayo sa pagdadrive, lalo na't motor ka, single, magpagilid ka. Nasa second lane ka pa. Ano ba naman katangahan yan? May lisensya ka ba talaga? Asar na asar ako sa mga ganyan driver. Lalo na yung tricycle. Ang baba, tatakbo siya ng 30, <laughs> tatakbo niya 30 kilometer per hour. Tapos nasa second lane siya. Parang saka isa pang ayaw ko ditong magbiyahe ng madilim. Ito, yung mga kasalubong mo, yung hindi marunong mag-adjust ng ilaw. Alam mo, yung kagaya niya, no? Alam mo, gabi. Kapag gabi, siyempre expected mo lahat yan ng mga maneho na gagamit ng ilaw. At kapag may nakasalubong ka, malayo pa lang, magbaba ka na ng ilaw mo. Hindi ko ba alam kung nakakalimutan nila yan or talagang hindi marunong. Oops, diba? So, nandito na tayo sa Siksikan guys. Ito na ang